I-share. Gusto ko lang i-share na magmo-move na kami by Wednesday. So, nag-unti-unti na kaming magligpit. Pero bukas kasi, may maglinis dito sa bahay ng carpet. Magbabacuum sila. So, yun ang gagawin nila. Kaya kailangan namin ilabas yung ibang gamit dito. Tapos, yung mga iba, ilalagay ko sa plastic. Feeling ko konti yung dadalhin namin, pero nung binalot ko na yung iba ko, marami pala. So, ipapakita ko sa inyo guys yung mga lilipat naming gamit doon sa kabilang bahay. What? So, ito yung mga ibang dadalhin namin. Ito, gamit to ni Hubby. Hindi ko alam kung tatapon yung iba. Tapos, ito lahat yung mga kalat. Yung iba, ito side, basura na. Tapos, ito, dadalhin to sa kabilang bahay. Yung laman ng mga malita, yung ano yan, yung damit namin, ng mga ano. Tapos, ito sa bag, dami pang kalat, guys. Ayan. Tapos, ayung bed na yan, dalhin namin. At saka, ano, ito pa yung iba. Ayan, dalhin rin namin yan gamit ng anak namin. At saka ito, dadalhin din namin. Yan, pero mga ano na yun, hindi na dadalhin. Yung dalawang kutson, maiwan yan dito kasi hindi amin. Yung dadalhin namin, yung amin lang talaga na pinamili. At saka yung mga gamit sa kusina, yun lang din dalhin namin. Yung nabili lang namin, hindi yung nandito na sa bahay, yun ang iwan namin. So, ayan na guys, wala na ako mga halaman dyan. Yan, sa bintana, wala na. Ito na lang isa. Hindi ko muna ito bababa kasi kakainin ng pusa. At gustong-gusto niya yung, ano yan, yung spider plant. So, dito yung iba, nilagay ko na sa box kasi ready na to. Dadalhin mamayang gabi or hapon ni Hubby sa kabilang bahay kung saan kami lilipat. At saka, ayan, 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 lahat ng halaman ko. Mataba sila. Ayan, mga kalat namin. So, at least, nabasa na yung mga kalat. Ayan, ang dami pa namin dalhin. Ayan, para malinisan na ito. Ayan ako. Okay. So, ito yun guys. Nakuha na namin yung mga ibang gamit dito sa room, laundry room, para ilagay sa mga sasakyan, para easy na rin sa amin maglinis ng kwarto na to pag wala ng mga gamit. Tapos mayroong mama dito kanina nag-vacuum sa bahay. Kaya malinis na lahat ito. Bintana lang linisan namin kasi madumi nga, yung kita siya. At saka ito yung ginagawa naming laundry room. Kaya mga damit dito nakuha na kasi tuyo na lahat. Tapos doon sa kabilang kwarto, malinis na rin. Tingnan natin dito. So, okay. Okay na rin to. Malinis na to. Ito kabilang kwarto kung saan yung mga maleta namin nakalagay. So, ito yon. Sinara ko lang yung pinto kasi yung anak ko tulog doon sa kabilang kwarto. Baka marinig yung boses ko at saka magising siya. So, yan. Malinis na siya. Pwede na siyang, ano, pupunasan ko itong mga gilid ng kahoy na to. Yan dito. Yan, malinis na. Ang lamig. Sara ko na siguro. Okay. Bye-bye, kitchen! Bye-bye!
Ayun. Bye-bye, house. Empty house. Empty. Bye-bye. Our favorite room. Bye-bye. Ooh, bye-bye. Hi, Montrose! Wala pala si Steve dyan.
Wala, duty.
Pati si Joy?
Ngayon ko lang kay Joy.
Lilipat na si Dadang! Silaw na. Iyay! Lilipat na bebe namon! Lilipat yan ng bahay, nak. Ah, lilipat na si Baby Love. Wow. Nagpabasa na yung amay kari? That's our new house. Ayun, bungad. Oy! Diyan pala si Kuya! Kuya? Diyan ikaw pala? Yan yung bagong bahay. Kita pala yan doon. Hindi ko na paano. Yung kwarto ni JL, yung maliit. Ayan, video ko. Okay. Pasok mo sa gate. Ayan yung bahay namin. Bago. Nasa farm na. Nasa gitna na ng farm. Unahin na si JL muna. Nakiya dito na tanaka.